Isaias, ika-50 Kabanata. Sinabi ng Panginoon sa kanyang mga mamamayan, "Ang Jerusalem ba'y itinakwil ko gaya ng lalaking humiwalay sa kanyang asawa? Patunayan ninyo, ipinabihag ko na ba kayo tulad ng isang taong ipinagbili bilang alipin ang kanyang mga anak sa pinagkakautangan niya para ipambayad sa utang? Hindi, kayo ay ipinagbili dahil sa inyong mga kasalanan. Itinakwil ang Jerusalem dahil sa inyong mga pagsuway. Bakit hindi ninyo ako pinansin noong dumating ako? Bakit hindi kayo sumagot noong tinawag ko kayo? Hindi ko ba kayo kayang iligtas? Kaya ko ngang patuyuin ang dagat sa isang salita lang, at kaya kong gawing disyerto ang ilog para mamatay ang mga isda roon. At kaya ko ring padilimin na kasing itim ng damit na panluksa ang langit." Ang masunuring lingkod ng Diyos. Tinuruan ako ng Panginoong Diyos kung ano ang sasabihin ko para mapalakas ang mga nanlulupaypay. Ginigising niya ako tuwing umaga para pakinggan ang mga itinuturo niya sa akin. Nagsalita sa akin ang Panginoong Diyos, at ako'y nakinig. Hindi ako sumuway o tumakas man sa Kanya. Iniumang ko ang aking likod sa mga bumugbog sa akin, at ang aking mukha sa mga bumunot ng aking balbas. Pinabayaan ko silang hiyain ako at duraan ang aking mukha. Pero hindi ako nakadama ng hiya, dahil tinulungan ako ng Panginoong Diyos. Kaya nagmatigas ako na parang batong buhay, dahil alam kong hindi ako mapapahiya. Malapit sa akin ang Diyos na nagsasabing wala akong kasalanan. Sino ang maghahabla sa akin? Lumabas siya at harapin ako. Makinig kayo. Ang Panginoong Diyos ang tutulong sa akin. Sino ang makapagsasabing nagkasala ako? Matutulad sila sa damit na mabubulok at ngangatngatin ng mga kulisap. Sino sa inyo ang may takot sa Panginoon at sumusunod sa mga itinuturo ng kanyang lingkod? Kinakailangang magtiwala siya sa Panginoon niyang Diyos kahit sa daang madilim at walang liwanag. Pero mag-ingat kayo, kayong mga nagbabalak na ipahamak ang iba. Kayo rin ang mapapahamak sa sarili ninyong mga pakana. Mismong ang Panginoon ang magpaparusa sa inyo, at kayo'y mamamatay sa matinding parusa.